Hi guys! Ngayon ituturo ko naman sa inyo kung paano kayo magkaroon ng valid ID na tinatanggap sa lahat ng transactions. So dahil ang mga secondary ID like PhilHealth ID, TIN ID, or Pag-ibig ID is hindi yan tinatanggap sa lahat ng transactions dahil ito ay secondary ID lamang. Tulad ng pag-apply nyo ng passport. So kung kayo ay kukuha ng passport, kailangan may primary valid ID kayo. Isa yun sa mga requirements na tinatanggap ni DFA. Ngayon, bago yan, kung kayo ay bago sa aking vlog, please consider to subscribe para updated kayo lagi sa mga videos ko. So, ngayon guys, ang unang steps na gagawin ninyo is alamin nyo kung may PSA na malapit sa inyo. So, take note na hindi lahat ng PSA is pwede kayong makapagpa-register doon para makakuha ng valid ID. So, bago kayo pumunta sa PSA, i-prepare nyo muna yung mga requirements na kailanganin. So, ngayon, andito tayo sa website ni PhilSys. So, ilagay ko itong link ng website na ito sa comment section at saka sa description ng video ko para ma-check nyo din kung halimbawa yung branch ba ng PSA na malapit sa inyo is pwede kayong makapagpa-register for the ID. So, dito guys, click here to find the list of supporting documents. So, kung halimbawa naman, magpa-register na kayo, so, i-prepare nyo muna yung mga requirements na dadalhin ninyo doon para makapagpa-register kayo bago pumunta sa PSA. Pag halimbawa naman, gusto nyo alamin online kung yung PSA ba malapit sa inyo is open for registration. So, click nyo tong dito sa pangalawang here. Ayan, click nyo yan. Pag click nyo yan, ayan, makikita nyo dito yung lahat ng PSA na tumatanggap ng registration for this ID. Ayan. Then, pag halimbawa naman sa requirements para makapagpa-register kayo, click nyo tong here to find the list of supporting documents. Click natin yan. Ayan. So, ito na yung mga requirements na kailangan ninyong dalhin pag punta nyo ng PSA for the registration. So, ang primary documents na kailangan nyong dalhin is the PSA issued Certificate of Live Birth and one government issued ID document. Kailangan guys, may PSA na birth certificate kayo or Certificate of Live Birth. Then, next is the DFA passport and UMID at saka yung driver's license or student license permit na galing sa LTO. So, kaya kayo kukuha nga ng ID dahil wala pa kayong ID. So, ito naman guys is kung meron kayo, primary documents ito. Pero kung halimbawa wala kayo dito sa mga nabanggit, so ano yung pwede nyong dalhin? So, meron naman dito secondary supporting documents. So, kung kayo is walang ID sa mga nabanggit ko kanina na tulad ng driver's license, UMID at passport. So, merong secondary supporting documents na pwede ninyong dalhin. Ang mga secondary documents na nadalhin ninyo para makapagpa-register kayo. So, the PSA birth certificate. So, dalhin nyo yan. Next is Local Civil Registry Office. Next is PSA issued report of birth or PSA issued certificate of foundling. Next is Integrated Bar of the Philippines, Professional Regulatory Commission, Seaman's Book, Overseas Workers Welfare Administration, Seniors ID issued by the Office of the Senior Citizen or OSCA, or kaya SSS ID, Pantawid Pamilyang Pilipino Program, license to own or possess firearms, or kaya may NBI kayo, police clearance, solo parents ID, person with disability or PWD ID, or kaya voters ID issued by the Commission on Elections or COMELEC, postal ID, or kaya SRRV, national ID from other countries, residence ID from other countries, professional identification card, eligibility card, dependents ID. Ayan guys, yan yung mga secondary ID. So, yan yung mga secondary ID na yan is mabilis na lang makakuha niyan. Kung kaya, kuha na lang kayo ng mga secondary ID or dalhin nyo lahat ng secondary ID ninyo pagpunta nyo doon para mas madami kayong supporting documents. Then dito naman sa baba, the following identification documents shall be accepted as secondary supporting documents provided that they have a front-facing photograph, signature, thumb mark, full name, permanent address, and date of birth. So dito, pwede din itong dalhin ninyo as your supporting documents tulad ng employee ID, school ID, then city or municipal ID, barangay clearance or certificate, barangay ID, voter certification issued by the COMELEC, and certificate of detention. Ayan, so yan yung mga requirements guys na kailangan nyong dalhin.
Basta kung anong meron kayong secondary supporting documents na meron dyan is dalhin nyo na. So, check nyo na lang itong mga kompletong mga requirements na nakalagay dito dahil itong link ng website na ito is ilagay ko sa comment section. Then, click nyo na lang yung link para mabasa nyo dito yung mga kompletong information nito. So, again, kahit wala kayong primary ID na nandito, so magdala lang kayo ng secondary supporting documents para makapagpa-register kayo doon sa PSA. Dahil itong PhilSys ID or National ID is parehas lamang. Dahil pag once kukuha kayo ng passport, so pwedeng-pwede itong PhilSys or National ID. Dahil itong PhilSys ID or National ID is pwede pangkuha or pang passport application. So isa ito sa pinakamalakasang ID sa ngayon dahil ito ay tinatanggap ng mga government agencies for any transaction. Again guys, dito sa secondary supporting documents, marami kayong pwedeng mapagpipilian ditong dalhin para makapagpa-register kayo. So, pag once na magpunta na kayo doon sa PSA, so dalhin nyo itong mga requirements na meron kayo. Then, after ng inyong pagpa-register, bibigyan nila kayo ng papel. After nyo makapagpa-register sa PSA, may ibibigay silang ganitong papel, PhilSys Transaction Slip. Dito sa PhilSys Transaction Slip, makikita nyo yung transaction number ninyo at kumpletong pangalan ninyo at QR code. So ngayon guys, dahil ang PhilSys or PhilID or National ID is parehas lamang yan sa ang mga ID na yan. Dahil may PhilSys Transaction Slip na kayo, pwede na kayong mag-try na kumuha ng National ID online. So after registration, maghintay lamang kayo ng 1 to 2 weeks or kaya 1 month, depende sa PSA na may hawak sa inyo. So i-check nyo na online kung may National ID na ba kayo. So itong National ID na ito is a strong ID dahil pwede nyo itong magamit pangkuha ng passport or any transactions sa mga government agencies dito sa Pilipinas. So may valid ID na kayo. Ngayon naman, ituturo ko sa inyo ang step-by-step tutorial kung paano kayo makakuha ng National ID online.
Ngayon, open nyo lang yung Google search ng cellphone ninyo. Then, dito sa may search, i-click nyo lang yan. Then, dito, i-type nyo lang yung Digital National ID. Ayan. Then, lalabas na agad yung ganito, Digital National ID. Under siya ng eGov PH. Click nyo yan.
Then, click proceed. Ayan. So, dito, lagay nyo lang yung first name ninyo, middle name ninyo, last name, date of birth, at date of birth. Then, pag halimbawa may suffix kayo, so dito sa suffix guys, kung wala naman kayong suffix, so okay na yan, huwag nyo nang baguhin, not applicable na yan. Pero kung kayo ay may suffix tulad ng junior, senior, the second, the third, so click nyo yan. Click natin yan. Ayan. So, yan yung mapagpipilian dito. So, piliin nyo lang dito yung kung may suffix kayo, kung ano yung applicable sa inyo. So, sa akin is wala akong suffix. So, okay natin yung not applicable. Ayan. Then, para naman sa mga taong walang middle name, so click nyo tong my box. Click nyo yan. Ayan. Pag click nyo yan, so hindi na kayo hahanapan or required na maglagay ng middle name dito. So, ngayon, pag fill out ninyo, click natin yung first name. Halimbawa, ang pangalan ninyo is Jana. Ayan. Next is your last name. So, lagay natin. Halimbawa, last name ninyo is Ramos. Ayan. Then, next is your date of birth. So, click natin yan. Ayan. So, dapat naka-format yan guys as month, date, at saka year. So, click natin yan. Halimbawa, pinanganak kayo ng October. Tapos, October 7, 1997. Ayan. So, double check nyo, triple check nyo yung mga information kung tama ba, dahil pag once na may mali dyan, so, mamaya hindi yan mag-process o hindi yan mag-proceed. So, pag na-check nyo na at tama naman lahat, click nyo na itong continue. Then, pag ganyan lumabas guys, wait lang kayo. Ayan. So, dito pala guys, minsan baka magtitingin-tingin kayo is naglo-loading lang ng matagal. So, pag ganon, so ibig sabihin maraming nagche-check or kumukuha ng kanilang digital ID online. Kung kaya pag ganon, so subukan yung magkuha ng inyong digital national ID mga alas 11 ng gabi or madaling araw. Basta wag lang sa umaga, tanghali or hapon dahil Dahil loading talaga yan. And dito sa take live selfie. So, dito guys, andito yung mga instructions na kung saan hindi pwede yung ganito, masyadong malayo. So, dapat within the circle yung pag-selfie ninyo. Then, of course, dapat wala ding sombrero at dapat hindi din nakasalamin. At saka dapat sakto lang din yung lightning ninyo. Then, ngayon, click na natin tong Start Liveness. Then, ayan, verifying na siya. Then, ayan guys, please wait. Then, lalabas yung ganito, congratulations, you have been successfully verified. You can now view your national ID. Click natin tong view national ID. Ayan. So, ang ganda guys ng ating national ID online dahil ito yung physical card na ID natin. So, baka may magtatanong sa inyo na pwede pa rin ba natin makuha yung physical card ID natin dahil meron na tayong digital national ID. Yes guys, pwede pa rin nating makuha yung physical card natin kahit may ganito na tayo. Kahit may digital national ID na tayo nakuha online dahil parehas lamang sila ng hitsura. So, pwedeng pwede pa din. So, ngayon, dahil meron na kayong ganito, so pwede nyo itong ipa-print. So, screenshot nyo lang ito. Ayan, na-screenshot na natin. Then, scroll nyo pababa, makikita nyo dito yung instructions, tap card to show back. So, click natin tong ating ID kahit saan dyan. Then, makikita na natin agad yung back ng ating ID. So, ito na yung QR code natin. So, malalaman din kung yung inyong national ID is fake or hindi. So, again, kung ano yung physical card na dineliver sa inyo is same lang din dito sa inyong national ID na digital. Bago sa aking vlog, please consider to subscribe para updated kayo lagi sa aking mga videos. Thank you for watching!